Kapag kayo ba nagsusulat sa notebook or sa pad paper, sa may papel, ano gusto nyo? Yung medyo magalas or yung makinis? Have a nice day all my buddies. Kape tayo. Okay, coffee tayo muna ngayong umaga. Good morning, good morning. Okay. Alam nyo, isa sa mga memorable, okay, mga memorable moments nung tayo ay nasa elementarya pa lamang. Tinutukoy ko yung sa panahon ko, no, nineties, yan. Kaya kung tawagin kami, batang nineties eh. Is kapag papasok na kami sa school, excited na excited kami. Bakit kamo? Kasi bago lahat ang kagamitan namin. Sa unang salta, sa unang pasukan, ay ang mga kagamitan namin ay bago. Ngunit kapag lumipas na ang mga buwan, makikita mo ang tunay na original or branded na mga kagamitan or school supplies. Kumpara dun sa mga school supplies na kung saan nabili lang ito sa kung saan lamang. E pag-usapan natin yun yung tungkol sa papel. Ayan. Gustong-gusto ko magkakaroon ako ng uh, papel, ano? Isang pad kung tawagin. So ako pa namimili nung, uh, nung pad ko, kung ano yung uh, klase, ano yung texture nung sulatan. Kapag kayo ba nagsusulat sa notebook or sa pad paper, sa may papel, ano gusto nyo? Yung medyo magalas or yung makinis? Okay, siyempre, gustong-gusto nyo yung makinis na papel. Masarap sulatan yan with matching magandang ballpen. At kumpleto pa tayo sa ballpen. Meron tayong uh, mga ballpen na, na iba-iba ang kulay. Yung uh, sa isang, uh, kaya nga, four in one na. May green, may, uh, may black, may blue, may red. Okay, may pan-check na. Pwedeng pwede mo nang kopyahin yung pan-check ni ma'am. Okay, ako noon, ang ballpen ko, blue, black, saka red. So, kinakailangan meron ako niyan. Ang usong-usong uh, tatak noon ay Panda. Okay. Madalas magta ito. At itong pandang ito ay palaging nagtatae. <laughs> Ayan, natawa yung anak ko. Palaging nagtatae. So, ilang linggo lang na paggamit mo sa kanya, nagtatae. At laging may kulay yung, uh, yung daliri ko. Kung ano yung kulay na ginamit, kung anong ballpen yung, kung anong kulay ng ballpen na ginamit ko, yun yung kulay ng uh, daliri ko. Okay, ibig sabihin, yung quality nito hindi maganda. Pero kapag nakikita ko yung mom ko, pag nakikita ko yung teacher ko, ang ballpen na gamit niya Pilot. So napakagandang ipansulat. Nung araw, nung nineties, nakikita ko yung teacher ko ay sumusulat ng lesson plan. So hapon pa lang, nagsusulat ng lesson plan gamit ang ballpen. Hindi pa uso yung computer noon. Ewan ko kung nakarating na rito yung mga mga MacBook, kung tawagin, no, Macintosh ni ano ni Steve Jobs, no, ng uh, iPhone or ng Apple. So hindi ko alam kung uso na yon. Pero during that time, yung educational system noon, ang gamit-gamit ng mga guro, ballpen at lesson planner lang. Okay? Yung lesson plan, sinusulat nila yung uh, lesson ng estudyante. Hindi kagaya ngayon, nakagaya namin, computerized na. So napakabilis, ituturo mo na lang. Okay, balik tayo dun sa sinusulatang papel. Yung papel noon, kapag magalas, hindi maganda sulatan. At kung madulas at makinis, napakasarap sulatan. Ang gustong-gusto ko pa nga noon ay uh, makapag-produce uh, ako ng magandang sulat. May pagkakataon pa nga nga <clears throat> May pagkakataon pa competitive ako masyado eh. Iminamatch ko yung uh, sulat ng kaklase ko sa sulat ko. Unang-una, minatch ko sa sulat ng kaklase kong babae. So, talo na ako. Hindi ako ubra, sabi ko. Pero sige, everyday, I will practice. Hanggang sa sinusulatan ko na yung notebook ko, ilikod ng notebook, kahit na wala pang pinapasulat siya, sinusulatan ko na. <laughs> Nagle-lettering naman ako. Imbis na handwritten, imbis na handwrite yung gagawin ko, ay <laughs> naglettering ako. Kumbaga nag-i-slogan ako. Yung isa naman, kinumpara ko naman yung sarili ko sa kaklase kong lalaki. Sabi ko, ah, kailangan mas maganda ang sulat ko sa kanya kasi we are both male, ano? So, sige. Tapos sa kabila noon, hindi pa rin ako kumbinsido na mas maganda yung sulat ko sa kanya. Talo na naman ako sa isip ko. Sabi ko, ano kaya ang kailangan kong gawin? Ang pangit ng sulat ko. Kasi, nung time na yon, hanggang ngayon eh, pag maganda ang sulat ng estudyante, hindi questionable kung ma-honor yan o hindi, di ba? Kapag maganda ang sulat, napakasarap ibigyan ng ano yan, ng uh, awards. Okay? Totoo yan. Kapag kapangit naman ang sulat, questionable. Aba, ba't na-honor yan ang pangit ng sulat? So, generally speaking, yan yung binibigay na comment ng ating mga ng ating mga magulang, ng ating mga stakeholders. Kasi hindi nila alam kung paano gawin yung grado ng bata. Pero tayo, nakikita natin, meron tayong sinusunod, ano? Yan yung usaping papel. Okay, dumako naman tayo sa usaping lapis. Okay, yung lapis natin, kapag bumili ka ng lapis sa pasukan, maganda. Okay, Mongol ang tatak. Napakaganda ng Mongol pencil. Okay. Hanggang ngayon, ginagamit pa rin yung Mongol pencil na yan. Eh. Ilang uh, dekada na yan. At matapos maupod, maubos, o mawala yung ballpen mong yan na Mongol na dilaw na dilaw, wala ka ng budget. Ang budget mo na lang is pambili ng lapis sa labas ng school nyo. May nagtitinda ng lapis doon. At ito pa ang nakakatawang bagay sa lapis na ito. Kapag ang lapis ay tinasahan mo, hindi mo makukuha yung coal na gustong-gusto mo. Dahil hanggang sa maubos na hanggang ganito kaliit ay hindi nabubuo. Putol-putol, laging putol, hanggang sa siya ay mabansot na. Nakakainis, sayang lang yung tres pesos mo, dos pesos mo binili ng lapis. Okay. So, sa pag-aaral, ito ay patungkol sa ating mga elementary. Maganda na may kalidad ang gamitin nyo mga uh, school supplies. So, dun muna tayo sa papel at uh, lapis, ano? Sa susunod, pag-uusapan natin yung mga kalidad ng mga school supplies na kung saan ay magagamit natin sa paaralan. Thank you very much. Sana nakapag-share ako sa inyo. Sana ay uh, nagkasama-sama na naman tayo. Uh, always remember that every human, every man and woman is a student in this giant classroom called life. Thank you.
Palagi ka sanang maliwanag.
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.